Magandang araw po sa inyo guys. Ang isi-share ko sa inyo ngayon, yung tinatawag nilang solution sa forward reverse, magkaiba ang voltahe, no? Kung makikita kasi natin dito guys, ito yung 110 volts, ito naman yung 220 volts, no? Dati kasi yung forward reverse ko, ang ginamit natin ay 24 volts, tapos yung isa naman ay 220 volts. Dito naman guys, ang sa forward natin ay 110 volts, tapos 220 volts naman ang sa reverse natin, no? Para makabit natin to, gamitan natin ng transformer. Itong transformer natin, no? Ito siya. Ganun pa rin ang function niya, no? Ito yung overload natin. Ito yung stop button natin. Ito siya. Ito naman yung, ito siya yung forward, no? Ito naman yung reverse natin na push button natin. Ganun pa rin ang function niya guys, no? Kung makikita natin. Ito yung forward. Ito naman yung reverse natin, no? Ang forward natin guys ay 110 volts. Tapos ang reverse naman natin ay 220 volts, no? Para makabit natin ito, ganun ang gagawin natin. Gumamit tayo ng step down transformer, yung ganitong transformer ang gagamitin natin para makabit natin tong magkaiba ang voltahe niya, no? Ganun din ang function niya, no? Kung makikita natin, pag i-press natin to guys, mag-close ito, no? Ang kuryente ngayon dadaloy dito. Gumana ang forward, no? Paggana ng forward, i-close to ng forward. Tapos ngayon, ito yung interlocking nilang dalawa. I-open naman to ng forward natin, no? So ngayon, pag bitawan natin tong stop button, babalik to sa normal position na naka-open. Gaganon siya. Ngayon guys, gumana ang forward natin, no? Dahil nag-close ang contact dito. Ang kuryente ngayon dadaloy dito, no? Gumana ang forward natin. Pag i-press naman natin tong sa reverse, mag-close ang contact niyan. Ang kuryente hanggang dito lang, no? Hindi gagana ang reverse natin. Maliban na lang kung ating patayin, no? Pag patayin natin to guys, mag-open ang contacts nito, no? Sa stop button, gaganon siya. Pag open niya guys, ang kuryente hanggang dito na lang, no? Mamamatay ngayon itong forward contactor natin. Pagpatay ng forward contactor natin guys, mag-open ang contact nito, no? Mag-open ang contact niya. Pag open ng contact, ito kasi yung 13 at saka 14, no? Sa normally open ng contactor natin. Itong contactor natin, mayroon siyang normally open na number 13 at 14. 13 and 14 din. Pagbitawan natin to guys, babalik to sa normal position na naka-close. Gaganon siya, no? Ang kuryente ngayon hanggang dito na lang, no? Tapos ngayon, dahil namatay yung forward natin, i-close naman to ng forward natin, no? Ganon din sa reverse, no? Pag i-press natin tong reverse, ang push button ng reverse, magko-close ito guys, no?
Ang kuryente ngayon dadaloy dito. Gumana ngayon ang reverse contactor natin na 220 volts. Paggana guys, i-close to niya, i-close to ng reverse contactor natin. I-open naman to ng reverse contactor natin, no? Kasi ito yung interlocking niya. Kung makikita natin, no? Pagbitawan natin tong start button, babalik to sa normal position na naka-open, gaganon siya, no? Pag open niya, ang kuryente ngayon dadaloy dito. Still pa rin gumana ang reverse contactor natin, no? Ito yung reverse natin, ito kasi yung forward. Ngayon, pag pindutin naman natin tong start button natin sa ating forward, mag-close ang contact niya ng kuryente hanggang dito lang, no? Hindi gagana ang forward natin dahil gumana ang reverse contactor natin, no? Pag i-press natin to guys, gaya ng sinabi ko kanina, mag-o-open yan. Pag open yan ang contact, mag-o-open din ito, no? Dahil mamamatay yung reverse natin na contactor. Pag patay niyan guys, mag-open ang contact nito, magko-close naman ito guys. Pag close niyan, ang kuryente ngayon hanggang dito na lang, no? Dahil namatay yung reverse contactor natin. Ang tinuturo ko kasi sa inyo guys, ito ay solution, remedy, or paraan. Kung sakali ito yung available sa inyong company. So magagamit nyo pa rin itong contactor natin, no? Habang wala pang materialis guys, pansamantala nyo rin itong magagamit sa ganitong setup na diagram. Ngayon, ang tanong kasi dyan, ganito. Sir, paano naman sir kung wala tayong transformer? Anong gagawin natin? Kaya pa ba nating iwa-wiring yung ganito na wala tayong available na transformer? Ang paraan niyan guys, dapat gumamit tayo ng relay kung mayroon tayong relay. Katulad nito, ipapakita ko sa inyo, no? Babaliktarin lang natin. Ngayon, 110 volts ito to 20 volts ito, no? Itong reverse natin, kung makikita natin. Itong line 1 natin at saka line 2, 220 volts ito, no? Ilagay natin dito, 220 volts. So, bali 220 volts ito. Hindi naman pwede to na i-direct mo na lagyan mo ng power dahil masusunog yung coil natin na 110 volts. Pag i-press natin to guys, masusunog ang coil ng forward natin dahil 110 volts lang siya, no? Kung ito naman, walang problema kasi 220 volts siya. Anong solution ngayon na gagawin mo dahil wala kang transformer? Ang gagawin mo nito guys, kung mayroon kayong relay na 110 volts, ang gagawin nyo guys, i-series nyo lang dito, no? Ilagay nyo lang dito. I-series nyo lang, ito ay 110 volts din, no?
Ganito ang mga paraan. So 110 volts plus 110 volts, nagiging 220 volts na siya, no? So pwede nyo nang supplyan ito guys ng 220 volts. Gagana ngayon ang forward natin at saka reverse. Ngayon ang tanong dyan, sir, paano sir kung wala tayong relay, ano gagawin natin? Ang gagawin nyo guys, humanap kayo ng pilot lamp na 110 volts. Halimbawa, mayroon kayong pilot lamp na 110 volts. Ito yung pilot lamp nyo, 110 volts. Pwede nyo ring mapagana ang forward reverse natin. Kasi ang series kasi, pag 110 at saka 110, pag naka-series connection, magiging 220 volts. So ngayon, pag i-press mo ito, gagana ang forward. May interlocking din sila, no? Hindi gagana ang reverse. Pareho lang, no? Dahil mayroon siyang 110 volts na. So gagana na ngayon ang forward. Ito namang reverse, pag i-press mo ito, magko-close ito, gagana ang reverse. Tapos ito namang forward, hindi naman gagana kasi mag-o-open ang contact nitong interlocking niya, no? Ganon ang technique guys kung paano tayo mag-wiring. Pag forward reverse kasi na connection, maraming dapat paggamitan. Pwede sa conveyor, pwede sa roll-up door, pwede sa ano, yung sa mixing machine na mayroon siyang iaangat at saka ibababa. Gamitan nyo lang ng limit switch. Gaya ng sinabi ko, dapat madiskarte tayo at maparaan. Sana guys, nakapagbigay ito ng konting kaalaman sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.